Hi guys! Gusto nyo bang kumita kahit nasa bahay lang kayo? Napakadali po niyan. Ang gagawin nyo po ay pindutin nyo lang yung link dyan sa comment section at makikita nyo na yan kung anong laro to. Yan nga po pala ay ang PHL Win. At para makasali kayo dito ay pindutin nyo lang yung sign up para magkaroon kayo ng account. Ilagay nyo lang yung email, password at yung referral code. So ayun, meron ng account kayo. Para po makapaglaro po ng PHL Win ay kailangan po ninyo mag-recharge ng 200 pesos. And syempre, nanalo ka na dito at ng maraming pera. Kung gusto ninyo i-cash out yung pera ninyo, pipindutin nyo lang yung withdraw at ang inyong pwedeng i-withdraw, which is 500 to 49,999. At kung hindi ka man makapag-reach ng pera dito sa larong ito, ay pwede ka pa rin kumita. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-invite ng maraming tao dahil kada isang invite ninyo ay magkakaroon kayo ng 100 pesos. So syempre, tuturuan ko kayo kung paano naman po maglaro dito. So kung meron na akong laman dito na 150 kasi nakapaglaro na ako kanina.